Welcome sa Kaalaman with
Vicson Jamandron.
What's up, mananap? Andito naman tayo para sa ating panibagong video. And for today's video, ito ay tungkol sa halamang gamot or herbal plants na masayahin kahit minsan ay binunot mo na. Siyempre, tawa-tawa yan. Ganun, tawa-tawa. Ang tawa-tawa ay tinatawag dito sa amin na salingkapaw, gatas-gatasan naman sa iba. At kilala din ito sa kaniyang common name na asthma plant or asthma weed. Ito ay may scientific name na Euphorbia hirta at nabibilang sa pamilyang Euphorbiaceae or Spurge family. Ito ay tumubo kahit saan, kahit saan mo matagtagpuan, minsan malapit sa bahay, sa garden, at sa grasslands. May puting bulaklak? No. Oops. May puting bulaklak. At oops, hindi yan guys. Walang white sap. May puting bulaklak. Kamukha lang ng asthma plant. So, hindi yan. Hindi. Yo, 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 yo. What's up? Ito ang tawa-tawa guys. Kahit binunot mo na, tawa-tawa pa rin. Wah! Oh, ito siya guys. Kahit pinuputol mo, kahit pinapaluha mo, yan, tawa-tawa pa rin siya. So, ito siya guys. May white sap or dagta. Kung sa Bisaya ay tagok. So, ito siya guys. Sabi ng iba, ang kanyang dagta ay ginagamit na parang eye mo. Kapag napupuling ka sa maling tao, napupuling yung mata mo. So, ito siya guys. Ito, may dagta siya, may white sap. So, ito, legit siya. Ito yung tawa-tawa.
Oh no, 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 no. Oh no.
Bago tayo magpatuloy, shout out sa Santa Catalina Viners, shout out kay DJ Bijon Lebres or Alejandro Lebres, shout out sa Team Alagukoy TV, at shout out kay DJ Richmond, Richmond Tribunalo. Salamat sa pag-edit nito. At shoutout sa taong makita mo kahit saan, pagala-gala, makita kahit saan, parang tawa-tawa. Sa Boss Nails na Facebook page owned by Arnel Arnaiz, DJ Agaw Agaw.
Ang Euphorbia hirta o asthma weed na kilala bilang salingkapaw o tawa-tawa ay halamang gamot na kadalasan makikita natin sa open grassland, sa garden, pathways o roadsides at paminsan-minsan sa gilid ng bahay mo at sa pot o masitira. Ito ay nakakatulong bilang gamot sa sakit na asthma, skin ailments at hypertension at pinapakuluan din ito sa mainit na tubig at pwedeng ilagay sa thermos o panggawing herbal tea o tsaa na mainam para sa dengue fever o malaria.
Shoutout pahabol, Agustin Anlap Jr.
Scientific studies have shown that tawa tawa is rich in bioactive compounds like phenolics and flavonoids, which may be responsible for its anti-dengue properties. At kung may ubo ka, nakakatulong din ito sa inyo. Nakakita o nakatagpo na ba kayo ng ganitong halaman? Ang tawag dito sa amin ay salingkapaw dito sa Negros Oriental. Kung nakikinig ka o nanonood sa aking video, kamananap, ano ang tawag nyo sa tawa-tawa? Huwag kayong mahiyang mag-comment at lagyan ng lugar nyo. Salamat!